Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, isa sa mga eskriba ay lumapit kay Jesus at nagtanong, "Alin pong utos ang pinakamahalaga?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel. Ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito." "Tama po, Guro," wika ng eskriba. "Totoo ang sinabi ninyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umiibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umiibig sa kapwa ay gaya ng kanyang, gaya ng kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain." Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot. Kaya't sinabi niya, "Malapit ka nang mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos." At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat.
Para po sa mga nanonood sa online, kaisa natin sa pagdiriwang ng banal na misa, kami po ay naririto sa Barangay two six eight at Barangay two seven one. Kasama po ang kanilang chairman, si Chairman Jervin Trebandos at Chairwoman Adora Reyes at ang kanila po mga konseho at mga kabarangay. At ngayon po ay nasa ikatlong araw na po tayo ng ating pagnonobena o paghahanda para sa nalalapit na pagdating ng uh, relic ni San Nicolas de Tolentino. Sabihin niyo nga po, San Nicolas de Tolentino. Kanina po na ituro sa inyo kahit papaano ang konting kaalaman ng ating pong katekista tungkol sa buhay at kung sino nga ba si San Nicolas de Tolentino. Isa po sa matingkad, no, na bahagi ng buhay o naging buhay ni San Nicolas ay siya po ay nagdarasal para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sabihin niyo nga po, purgatorio. Para lang medyo magkaroon tayo ulit ng kaalaman, dalawa lang ang lugar na pupuntahan natin pagkatapos ng buhay dito sa mundong ito. Kapag namatay tayo, dalawa lang ang pupuntahan, impyerno o langit. Ngayon, ano yung sinasabi? Bakit pinagdarasal yung mga kaluluwa sa purgatorio? Yung mga kaluluwa sa purgatorio, ito ay yung mga dumadaan pa sa paglilinis bago lubusang makapasok sa langit. Dahil marahil, no, nung tayo ay nabubuhay pa, hindi natin natanggihan o hindi tayo nakaiwas sa tukso at kaya nakakagawa tayo ng kasalanan. Hindi man natin lubusan nireject ang Diyos, pero meron tayong mga nagawang kasalanan na nagpapamantsa, kumbaga, no, nagpapamantsa sa ating mga kaluluwa, kung kaya't kailangan tayong dumaan muna sa purgation o purgatory o paglilinis bago tayo lubusang makapasok sa langit. Malinaw po ba? Sino po ba ang gustong pumunta sa impyerno? Sino ang gustong pumunta sa langit? Kayo po, saan niyo gustong pumunta? Sa Divisoria? Hanggang Divisoria lang ba tayo? Oh, sana ngayon pa lang din, no? Bagaman araw-araw, no? Dito sa lugar natin, lalo na dito sa Divisoria, kapag hindi ka kumayod, wala kang kakainin. Kaya yung mga tao, umaga pa lang, ay busy-busy na dito sa Divisoria. Ngayon nga, kahit gabi na, mayroon pa rin mga nagtitinda, may mga naglalako pa rin, kasi araw-araw kailangan kumayod.
At dapat lang naman po yun, no? Kung gusto natin kumain, kailangan nating magtrabaho. Pero huwag nating aalisin yung bahagi na ano bang mangyayari sa atin pagkatapos ng buhay dito sa mundong ito. Yan. Sa atin pong narinig na Ebanghelyo, kung gusto natin makapasok sa langit, kailangan nabubuhay tayo sa pag-ibig. Sabihin niyo nga po, pag-ibig. Kapag sinamarize mo ang Bible, isang salita lang ang mabubuo natin, pag-ibig. Kaya nga pinagkakadiinan ng itanong ng isang eskriba, alin po ang pinakamahalagang utos? At sinabi ni Jesus, ang pinakamahalagang utos, ibigin mo ang iyong Diyos. Isa lang ang Diyos. Ibigin mo ng buong lakas, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip. Sabihin niyo nga ulit, pag-ibig. At pangalawang sinabi ay, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pag-ibig sa iyong sarili. So, pag-ibig pa rin. Nilikha tayo ng Diyos, tandaan niyo po, no? Nilikha tayo ng Diyos hindi para maghirap, hindi para pahirapan. Nilikha tayo ng Diyos para mahalin niya. Gusto ng Diyos, mahalin niya tayo. Kahit kadalasan, hindi natin pinipiling mahalin ang Diyos. Kung hindi mo mamahalin ang Diyos, paano mo pamamahalin ang iyong kapwa? Kung hindi ka rin magpapahalaga sa iyong sarili, paano mo pahalagaan ang iyong kapwa? Kaya kailangan natin matutunan, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Paano nga ba magmahal? Kasi kung lahat tayo marunong magmahal, hindi natin kakalimutan ang magmahal, hindi natin kinakailangan magkaroon ng bastos law. Ayan, no? May nakalagay. Bastos law. Kasi may nambabastos. Kaya nagkaroon ng batas na bawal mangbastos. Parang nagulat kayo, ngayon nyo lang nakita. Ha? <laughs> Meron, meron na parang bastos law. Di ba? Bakit nagkakaroon ng pambabastos? Eh nawawala yung paggalang. Nawawala yung pag-ibig sa ating kapwa. Na unang-unang binigay na utos ng Diyos ay magmahal.
Kung ang sa langit po kasi, dahil ang Diyos ay pag-ibig, so sa langit, puro pag-ibig. Kung hindi ka matututong magmahal dito sa mundong ito, paano tayo makakapasok sa langit? Eh doon ay puro pag-ibig. Walang puwang sa langit ang galit, ang kayabangan, ang paghihiganti. Walang puwang yun doon sa langit. Kaya ngayon, suriin natin, no? Ano ang nilalaman ng ating puso? Bukas, kap, no, kapistahan ng kabanal, uh, kamahal-mahalang puso ni Jesus. Na maganda rin na ngayon pala, masuri na dahil pagdating ng araw, hindi naman itatanong ng Diyos, hindi itatanong sa atin gaano tayo nagkamal ng salapi. Gaano kalaki ang pera natin nung nabubuhay tayo. Hindi yan tatanungin. Ang tatanong at titingnan sa atin, gaano tayo kalaki na nagmahal sa Diyos, nagmahal sa ating kapwa. Gaano ka nagmahal? Yun ang titingnan. Kasi kung mag- nagmamahal tayo, wala tayong susuwayin sa mga utos ng Diyos. So kaya tayo sumusuway dahil nakakalimutan natin yung utos na pinakamahalaga, ang magmahal. Utos po yan. Hindi yan request, hindi yan basta nandiyan, kundi inuutosan tayo na magmahal dahil yan ang magiging susi natin para makapasok sa langit. Amen?